After ng bagyo mga kaliper, nakapag-slam dunk ulit tayo, no? So ito ngayon, makikita nyo mga kaliper, ang liksi ng aking slam dunk mga kaliper, no? Ayun. Balik ulit tayo sa slam dunk mga kaliper after ng malakas na bagyo mga kaliper, no? So ngayon hindi na madulas yung court mga kaliper, kaya ito salampak na naman tayo mga kaliper, no? So ito makikita nyo ngayon mga kaliper, grabe. Excited ako ulit mga kaliper na makapag-dunk ulit, no? Dahil isang linggo din ako hindi nakapag-dunk mga kaliper, no? Gawa ng wala pa man ang bagyo mga kaliper, eh maulan-ulan na dito mga kaliper, no? Kaya ayun, hindi ako nakapag-slam dunk mga kaliper. Kaya ito ngayon mga kaliper, no? Nakikita nyo sa video mga kaliper, bawing-bawi mga kaliper ito. Grabe yung salampak ko mga kaliper. So ayun, makikita naman, bumabawi talaga ako mga kaliper kasi yun nga, isang linggo akong hindi nakapag-slam dunk mga kaliper, no? Kaya ito ngayon mga kaliper, bumabawi ako talaga. Sipag na sipag mga kaliper, no? Ayan, makikita naman sa aking mga dunk mga kaliper. So buhos na buhos dito mga kaliper, no? Buhos na buhos yung jump ko mga kaliper. Kaya eto, mataas-taas na salampak mga kaliper. So kung nakikita nyo naman talaga sa video mga kaliper, makikita nyo yan. Manonotice nyo talaga yan mga kaliper, no? So ayan, no? Grabe yung dakdakan ko dyan mga kaliper. Hindi pa yan 100% mga kaliper, no? Dahil hindi ako nag-warm up niyan mga kaliper. Dire-diretso ako sa pagdunk mga kaliper, no? Dahil yun nga mga kaliper, excited ako mag-slam dunk mga kaliper. Kaya ito, wala nang warm up, warm up, dunk na agad. So ayun, kita nyo naman mga kaliper, no? Hindi na ako nag-warm up talaga kasi ayun nga, excited ako masyado mga kaliper. Kaya ito, dak-dak agad mga kaliper. So ayun. So iba't ibang dunk ang ginawa ko mga kaliper. So yun nga pala mga kaliper, kamusta kayo after ng bagyo? Okay lang ba kayo dyan? So ako ngayon, eto, okay lang ako mga kaliper, no? Kapag dunk na ulit.
Nakarecover na mga kaliper. Buti na lang hindi natumba yung ring ko mga kaliper sa bagyo dahil napakalakas ng bagyo dito mga kaliper. Ang inakala namin signal number 1. Feel namin dito signal number 2 na yun eh, dahil napakalakas ng bagyo mga kaliper, no? So ayun lamang mga kaliper. Please subscribe, huwag kalimutan i-click ang bell button para updated kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko mga kaliper. So ayun lamang, see you sa aking next vlog. Ingat po tayo dahil may paparating pa na bagyo. So ayun lamang, God bless us all.